Napakainit, mga besh. Dito sa Tamar Park, oh. Init. Ang ganda ng view. Ang linis-linis ng Tamar Park. Greenish. <clears throat> Kunti pa lang ang tao. Tingnan mo yung mamaya. Saan bang ano? Yung hindi mainit. Dati ang daming tao dito, ngayon kunti na lang kasi bawal. Ang dami ng bawal. Umihi na talaga ako, mga besh. Ganda doon, oh. Ng puso ko, ano ang gagawin? Init. Ano kayang temperature ngayon? Ito yung toilet, guys.